I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fell for you. I want it better than the weekend. You can't show me.
Hello guys! Welcome back to my channel! Ayan, matagal-tagal na rin akong hindi nag-upload sa aking YouTube channel. Sa kadahilan ng maraming pangyayari, walang time, maraming nabago sa trabaho, sa lifestyle. Siyempre, nandito na yung pamilya ko. So, hindi na rin ako nagkakaroon masyado ng time na mag-vlog. Pero anyways, <laughs> wala lang talagang energy na mag-vlog. Sa dami ng, actually, ang dami nagtatanong sa akin about sa mga ng kaganapan. Recently kasi, ang daming mga negative na mga pangyayari, mga balita, yan, sa mga news. Na unang naapektuhan doon ay yung mga nag-a-apply papunta rito sa Finland. Yung gustong pumunta rito as practical nurse. Malaki rin kasi yung pagbabago doon sa system, doon sa pinanggalingan ko na company, na agency. So, masyado nang mahigpit ngayon sa study. Kung dati, 8 months pa lang. So, after ng A2.2 na A2 level, naka-flight na kami. Ngayon, hindi. Almost tapos na nila yung suomen kieli, ilang level na, tapos na sila. Tapos nag-aaral na sila ng care assistant. Tapos na silang mag-aral nun. Tapos ngayon nag-aaral na sila ng practical nursing. So, bakit nga ba ang haba-haba ng study nila compare sa amin? Actually guys, ramdam din namin ng mga nandito yung malaking changes talaga. Una sa lahat, noong mga few months ago, siguro kung di ako nagkakamali, nitong summer, naghigpit dun sa workplace namin. So, hindi na sila tumatanggap ng applicants na hindi graduate ng practical nursing. Tumatanggap sila ng part-timer na mga student as practical nursing. Pero, kung ikaw ay care assistant lang, yung hoiva-avustaja na tinatawag, hindi nila ina-accept. So, if ever na yung applicant ay graduate ng hoiva-avustaja, pero siya ay nagko-continue na mag-study ng practical nurse. So, pwede siyang mag-apply as part-timer, yung keikkalainen na tinatawag. Kasi sa workplace kasi, meron dalawang employment, yung vakitoinen tsaka keikka. Yung vakitoinen, yun yung mga permanent. So, sa pagdating sa permanent, mahigpit sila. Hindi na sila ngayon tumatanggap ng applicants as permanent na hindi graduate ng lähihoitaja. So, yan, isa yun sa napansin ko na pagbabago nung pumasok yung summer season. So, medyo naghigpit sila. And then, pagdating doon sa, kasi yung workplace ko is different from elderly care. Kasi yung sa amin is service housing. So, yung mga classmate ko na nagtatrabaho sa elderly homes, ang isa naman sa pagbabago na na-share nila is nabawasan sila ng tao. Binabawasan yung mga naka-duty. So, it means na nagtitipid yung koti, yung workplace nila ng pera, nagtitipid. So, paano sila nagbawas ng tao? For example, may dalawang department. Sa isang department ay tatlo ang naka-duty na practical nurse. Then sa other department, meron uling tatlo. So, six na henkilö na worker ang naka-duty at the same time. Tapos, ngayon, ang nangyari, 2.2 point. <laughs> Ngayon, ano na lang siya, hindi na ganun yung tawag dito. Hindi na ganun ang sistema. Hindi na siya 3. 3 is to 3. Ngayon, itong department na to, meron silang 2.5. Saan manggagaling yung 2.5 na tao? Kung dati, kailangan nila ng 6 person. Ngayon, limang person na lang ang kailangan nila na mag-duty. Yung isang tao na yun, siya yung hinahati na magpatalon-talon dun sa dalawang department na yun. Yung tinatawag nila na, ano ba yun? Hyppari ba? <laughs> Hyppari? <laughs> Eh, nakalimutan ko na kasi wala sa amin ganun. So, hindi ako familiar dun sa ganun na system. So, dalawang department, meron silang tig 2.5 na worker. So, yung dalawa permanent doon, dalawa permanent. Yung isa, hahatiin siya para maging 0.5. Tig 2.5 sila. Siya yung, parang siya yung pag kailangan ng tulong dito, tatakbo siya doon. Pag kailangan ng tulong dito, tatakbo siya doon. Yun yung isa sa mga paraan kung paano magtipid yung workplace. May ganong sistema na nangyayari ngayon. Yon. Tapos, mahigpit na rin sila sa Sa pagbibigay ng overtime. So, instead na ibibigay sa'yo yung overtime as ikaw ay permanent na worker, so, hindi na nila direct na iaalok sa'yo yung open shift na, yung bakanteng shift, hindi mo na pwedeng i-take yun as overtime kasi ibinibigay na nila yun dun sa mga, ano tawag dito? Doon sa mga keikka or yung mga part-timer. Kasi kung ibibigay nila yun mismo doon sa permanent, kagaya ko, halimbawa, ibibigay nila sa akin yung overtime na yun. Aside from doon sa hourly rate ko, magdadagdag pa sila ng 50%. So, malaki yung, ano, 150% kapag nag-overtime ka. So, malaki yung nawawalang pera sa kanila. Eh, paano kung lahat na lang ay mag-overtime na permanent worker? So, ibinibigay nila yun more on sa mga part-timer. So, kung wala naman choice at wala talagang kukuha ng shift na yun, mapipilitan sila na ibigay doon sa mga permanent. So, yun yung isa sa mga pagbabago. Tapos, nitong recently, nitong mga ilang buwan lang, nito lang. So, marami nagwo-worried kasi nga, mag-uuwian na ba ang mga practical nursing? Ano, lalo na nung may lumabas na balita about sa pagtatanggal ng mga empleyado sa mga nursing home. Actually, wala akong alam <laughs> sa mga bagay na yan, sa mga balita na yan. Nababasa ko lang na nagsasasta nga sila ng raha sa healthcare sector. Yun ay isa sa pamamaraan nila na magsasta daw ng raha. Ayon doon sa nabasa kong comment na yung aging population ng Finland is ganun pa rin, pataas pa rin ng pataas, at yung mga elderly ay hinihikayat na mag-stay muna sa kanilang mga own homes, sa kanilang mga bahay, sariling bahay, instead na magpunta na sa mga elderly care homes kasi nga nagtitipid nga sila ng pera. So, ang tendency, yung demand ng worker, hindi siya ganun kalakas, hindi siya ano ba, hindi kagaya ng nakaraan na ang dami-daming kailangan. Ngayon, hindi siya ganun kabulusok yung pangangailangan kasi nga, para silang nag-freeze. Ngayon, wag muna kayong pumunta ng elderly homes. Mag-stay muna kayo sa bahay nyo. So, ganun din yung tao, yung workers, hindi rin siya nadagdagan ng demand. Kasi nga, Hinikayat nila yung mga elderly na mag-stay muna sa bahay nila. So, hindi ganun kadami yung demand nga ng worker. So, isa yun doon sa nakikita kong dahilan or yung mga pagbabago, which is wala kasi ako sa elderly kaya hindi ako makarelate dun sa mga totoong pangyayari dun sa. Tapos meron pa akong nabasa na sa isang news na yung CEO ng isang company ng mga elderly ay naglabas ng statement na by the year to 2025 magbabawas sila ng around 500 plus na worker. So hindi natin alam kung sino yung mga maapektuhan. Kung yung mga bago ba na kagaya natin or yung mga luma. Mayroon kasing dalawang reason. If ever na magtanggal sila ng mga bagong dating, siguro ay kung ayaw nila ng hindi nagsasalita ng Finnish, kung ikaw ay hindi marunong sa language, siguro magiging isang dahilan yun sa pagtatanggal, which is nakakabahala para sa atin. And then may isa pang reason na pwede silang magtanggal ng tao na kasi nga kung sila ay nagtitipid, kung ang main reason nila is pagtitipid, baka yung mga workers na long years of service na sa home care, which is ang tagal na nila sa industry, malalaki na yung mga ano nila, palka na tinatawag. Kasi dito, the more na mahaba yung iyong pagsisilbi, yung iyong work experience, mas mataas yung mga rate nila. Unlike sa atin na mga bago, na nakakatipid sila. Kasi cheap labor na tinatawag. <laughs> Mababa yung binabayaran nila sa atin compared dun sa mga may mga ano na, mayroong mahabang, ay, yung bang mga expert na. So, hindi man natin kayang gawin lahat ng mga trabaho nila, pero pagdating naman dun sa mga perushoito na gagawa natin, siyempre, ang mahirap lang sa atin kasi nga, hindi nga tayo marunong sa language. Yun, ganun. So, ayan, magluluto na tayo ng sinigang na salmon. <laughs> So, ayun, ang dami nagme-message sa akin. So, pasensya na kayo guys kasi limited yung knowledge ko as far as <laughs> I'm concerned. Doon sa aking unit na pinagtatrabahuhan, yung demand ng tao ay parehas pa rin. Ang pinagkaiba lang is yung requirements. Hindi na sila tumatanggap ng hindi graduate. Yun lang. Maraming pagbabago doon dito sa healthcare. So, kaya laging mag-abang <laughs> ng mga balita, <laughs> magbasa. At kung tatanungin niyo ako kung Kung uwian na ba? Hindi ko siya masabi ngayon kasi sa akin, hindi ko masabi personally. Pero kailangan natin maging ready anytime. <laughs> Kung talagang pauwi ba tayo, ganyan. So kasi doon sa workplace ko is very ano pa yung trabaho ko. Is ramdam ko yung pangangailangan nila sa trabaho namin kasi ang hirap ng ano sa amin. Ang tao kasi sa amin is parang people come and go, yung mag-a-apply sila as permanent, then after 1, 2 weeks, 1 month, magre-resign na. Yun yung challenges doon sa workplace ko na hindi nagtatagal ang aming mga permanent worker. So parang matira matibay din. So ayun. So I feel sorry doon sa mga more than 1 year nang nag-aaral pero nangangapa pa rin sila kung matutuloy ba sila papunta dito or hindi. Pero guys, lalo na doon sa mga nag-aaral sa agency na pinanggaling ko, which is the HSS, as long as hindi naman nila ina-announce na may crisis nga. Oo, may crisis, pero ganun sila ka-confident eh. Bakit kasi ang laki ng inilalagay nilang pera sa pag-aaral ng mga student. Nag-aaral kayo ng free. Kung hindi sila confident in the future na kayo ay mapapaalis, siguro baka sakaling itinigil na nila yung paggastos nila. Kasi ginagastosan nila yun eh, yung pag-aaral. Di ba, everyday mayroong mga discussion, meron kayong website, lahat yan is gastos nila. Wala naman tayong binabayaran sa pag-aaral. So hanggat gumagastos sila, <laughs> sila naman yung nakakaalam kung ititigil ba nila yan or ano. O, di ba? Kaya kung nag-aaral ka diyan sa Hong Kong, sa Singapore, eh wala naman siguro mawawala kung itutuloy mo muna yung pag-aaral mo. <laughs> 'Di ba? Kasi malay mo, mga ilang buwan, magkaroon na kayo ng placement. So, tingnan niyo pagpasok ng 2025, sana maging okay na. Tapos guys, isa rin yung pagbabago dito yung about sa family ties. Kasi nagbago rin yung income requirement ng mga sponsor. Yung mga kukuha ng pamilya nila sa Pilipinas o sa ibang anumang nationality yan. Mataas na yung income requirement ngayon. May difference na. So, try to Explore the enterfinland.fi na website para makita nyo yung mga pagbabago kasi naka-highlight naman dun yung mga pagbabago sa requirements for family ties. Ganyan. And then, ano pa ba yung pagbabago? So, yung daw, narinig ko, yun na yung about dun sa Kela benefits is nabawasan na rin yung mga benefits. Binawasan nila yung benefits. Kung dati, yung mga student na under family ties, yung mga bagong dating dito, nag-aaral sila ng Suomen kieli, nakakatanggap sila ng almost 900 per month. Ngayon ay nasa €500 na lang yata plus. So, hindi ako sure dun. Pero yun yung mga sabi ng mga nakakatanggap ng allowance from Kela. So yun guys, maraming pagbabago pero dun tayo sa positive. So, huwag kayong panghinaan ng loob. As long as wala naman kayong ginagastos sa pag-aaral, huwag kayong mawala ng pag-asa. Baka in 2025, magbago na ang ating ekonomiya, <laughs> ekonomiya ng Finland. So, nagbago na rin kasi yung government dito, nag-iba na rin yung nakaupo. So, marami talagang pagbabago ngayon. Nandito tayo sa transition period, which is sana in the near future ay maging maayos na. Yun na guys. Good luck sa inyong lahat. See you here in Finland. <laughs> Ayan, I pray na yung mga ininvest yung mga oras, stress, pagod, sa pag-aaral, sa lahat ng effort na yan, sana ay hindi masayang. Kasi alam ko kung gaano kahirap mag-aral ng Suomen kieli, ng practical nurse. Even until now, nasakit ang ulo ko sa pag-aaral kasi hindi natatapos yung pag-aaral natin sa A2.2 level or B3 level, hindi natatapos yun. Everyday na nagtatrabaho ka dito sa Finland, sa Finnish society, everyday kang nag-aaral. So, masakit din sa ulo. So, sana yung mga ininvest nyong effort dyan ay hindi mabaliwala. Sana by the year 2025 is maging malinaw na lahat. Para dun sa mga matagal na naghihintay, umaasa, syempre, masakit isipin na ang dami mo nang ininvest tapos mababaliwala lang pala. Although hindi ka nga gumastos, pero iba yung ano, iba yung effort ba, na yung eagerness mo na matuto, ang dami mong inilaan na oras, kung saan-saan ka humuhugot ng inspiration, ng motivation, tapos, 'di ba? So I pray na maging maayos na at magkaroon ng linaw para hindi lahat masayang at lahat ay mapakinabangan, lahat ng ininvest nyo sa pag-aaral.
Ayan, luto na ang ating <laughs> salmon. <laughs> Ang salmon. Ayan. See you guys on my next vlog. Moikka, heippa. Good luck!